Pahirapan ang pagsisimulang muli ng mga biktima ng bagyo sa Leyte, lalo't kulang na kulang na nga sa supply ng mga pangunahing bilihin doon. Ultimo mga tabla sa isang eskwelahan, kinuha ng ilang residente para makapagtayo ng bahay. Nakatutok live si Ian Cruz. Ian.
Yes, Mel, sa ating pag-iikot dito sa iba't ibang lugar sa Leyte ay ramdam natin ang hirap ng ating mga kababayan. Kaya naman, Mel, sa ibang mga lugar ay nakita nga natin na nagkaroon pa ng massive looting.
Narito ako ngayon sa loob ng isang supermarket dito sa Tacloban City.
Sa lugar na yan, Mel, na aking kinaroroonan doon sa isang supermarket ay makikita nga natin ano,
Itong uh, supermarket na ito, makikita naman natin, nagiba yung kanyang uh, bubungan. At uh, matapos nga yung uh, bagyo ng pananalasa ni Yolanda, may mga nagbabantay pang gwardiya rito, pero nga dahil sa gutom ang mga tao, kailangan nilang uminom, kailangan nila ng mga hygiene kits upang uh, sa kanilang survival ay uh, nakita naman natin talagang marami nang pumapasok ng mga residente, bata, matanda, babae, lalaki, matanda.
marami tayong nakita no, ng mga nagsasagawa ng pagkuha sa lugar na yan na
Walang pinipili. Kailangan nilang uh, kumain, kailangan nila uminom, kailangan nila ng mga pangunahing pangailangan. Kaya naman makikita natin, dinudumog itong uh, supermarket.
pinipili upang sila nga ay makakuha ng makakain at maiinom. Uh, meron din tayong nakita, Mel, ano, na isang uh, nanay na pumasok dyan at nakipagsiksikan upang uh, kumuha ng uh, gatas at uh, diaper ng uh, kanyang uh, anak. Samantala, Mel, sa uh, bayan naman ng uh, Palo ay uh, matindi rin ang uh, pinsala. Yung uh, Palo Cathedral ay uh, matindi rin ang uh, inabot na pinsala. Malaki rin ang uh, damage sa munisipyo ng uh, nasabing uh, bayan. Napuntahan din natin ang MacArthur Park na tanyag sa Leyte Gulf Landing noong uh, ikalawang uh, digmaang pandaigdig. Ang isang rebulto nga ay natumba dahil sa malakas na hangin. May isang bukas naman na gasolinahan sa Palo, kaya naman napakahaba at halos kalahating araw ang pila para magkaroon ng magagamit sa kanilang motor at sasakyan. Alas otso naman ng uh, umaga kanina, isang warehouse sa Palo na naglalaman ng mga canned goods at iba pang uh, mga bilihin na isinusupply sa mga supermarket at grocery store ang pinasok ng mga residente. Kailangan na raw nila itong gawin upang mayroon silang makain. Samantala, inarating din natin ang uh, bayan ng Santa Fe. Saan man tumingin ay uh, makikita ang uh, laganap na pinsala, kabilang na nga sa mga napinsala ang uh, kanilang uh, munisipyo. At uh, Mel, naabot din ng uh, G M A News ang uh, bayan ng Pastrana sa southwest ng uh, Leyte. Ang kanilang municipal complex ay uh, labis na naapektuhan ng bagyong si Yolanda. Marami ring mga bahay ang uh, napinsala sa nasabing uh, bayan. Kabilang na nga sa hindi napatawad ng uh, bagyong si Yolanda ang uh, Pastrana Central School. Maraming gusali na halos wala nang uh, natira at uh, ilang kalalakihan nga ang uh, nakita namin kinukuha nga yung uh, mga tabla roon.
para nga makagawa sila ng kanilang bahay. Samantala, Mel, sa ating uh, pagbalik dito nga sa Tacloban City ngayong gabi ay uh, nakita natin ano, yung mga miyembro ng pulisya na nagsasagawa na ngayon ng checkpoint dito sa buong uh, Tacloban. Nagpaskil na rin sila na meron ng curfew dito mula alas otso ngayong gabi hanggang alas singko ng madaling araw mamaya. Yan muna ang latest mula rito sa Tacloban City. Balik sa'yo, Mel.
Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz.